Good afternoon, mga kabebe ko. Ayan, sa video natin for today is nag-prepare ako ng merienda. Ayan, dalawang egg. Ito yung binuksan ko na or ginayat ko na tatlong pirasong egg yan. So, ang gagawin natin is lalagyan natin ng almost kalahating mayonnaise yan para magkaroon naman ng lasa yung ating egg sandwich. Ayan, egg sandwich po yan, mga kabebe ko, ang ginagawa ko. So, ipapalaman natin yan later at meron tayong tinapay dito. So, ayan, minimix, mix, mix ko muna yan dyan para, ayan, mamaya. Yummy. Diba ang sarap niyan, mga kabebe ko? So, since na wala gaanong open na tindahan ngayon, so gumawa na lang ako ng homemade na palaman. Ayan, so sariling gawa natin yan, mga kabebe ko. So mix, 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 mix. Ayan, yung nasa tabi pala natin, ayan ang mga kabebe ko. Pwede na natin ipalaman yan. Yung nasa tabi naman is yung gatas, ayan, may tinapay tayo. So, lalagyan na natin ng palaman. Ayan. So, kumuha tayo dyan ng dalawang, ayan, slope, and then lalagyan na natin ng palaman para makapagmerienda na tayo. So, nagugutom na tayo, <laughs> guys. Ginugutom na tayo, mga kabebe ko, no? Wala tayong mabilihan na store ngayon. Karamihan kasi sarado is because ano na ngayon, Biyernes Santo, Biyernes Santo ngayon, ngayong araw na to. Yan, so ready na. Sarap, yummy. And then the milk. Ayan, combination. Sarap. Ayan. Yummy. Ang sarap ng lasa. So, yung combination ng mayonnaise at saka yung egg, masarap yung lasa niya. Ayan. So, kung mayroon pa kayong mga ibang alam para i-mix dyan, para sumarap pa lalo, di ba? Yan sa mayonnaise and egg. Comment down na lang, mga kabebe ko. Ayan, sarap. Thank you sa pag-watch. God bless.